Anong oras na? Hala! Walang toothpaste! Late na pero bukas pa ang 7-Eleven. Hi guys! I'm Eden! Welcome back to my channel! Alam niyo ba kung nasan tayo ngayon? Nandito ko ngayon sa pinakasikat at pinaka-convenient na store dito sa Taiwan, ang 7-Eleven! Nagtataka ba kayo kung bakit ako nandito? May ibabalita ako sa inyo. Tara, pasok tayo! Oh, ito na nga yung chika ko sa inyo. Alam nyo ba na marami ng Southeast Asia na produkto dito sa 7-Eleven? Oh, hindi nyo alam, no? Ito pa, para sa mga kaibigan at kapatid nating mga Muslim, alam nyo ba na makakabili na rin tayo ng mga paborito nating pang Ramadan dito? Di ba ang galing? Nandito na lahat. Tara, tingnan natin. What if mag 1,000 challenge kaya tayo? Ano sa tingin ninyo? Tada! Oh, ito 1,000 ha. Ano kaya yung mga produktong para sa Ramadan ang mabibili natin dito? Tara! Grabe, ang dami na pala mga Southeast Asia na produkto dito sa 7-Eleven. Tara dito! Ito, may Oishi na rin pala dito. 29 NT dollar lang. Alam nyo to, galing sa Pilipinas. Garuda Rosta. Ano kaya to? From Indonesia siya. Bawang flavor. Gusto ko itry to. Ano kaya ito? From Indonesia din siya. Gusto kong itry. Dried dates yata ito. Tingnan ninyo. Makakabili na tayo ng ganito dito sa 7-Eleven. Tayong mga Pilipino, mahilig din tayo mag-late snack. Ito, Indomie. Paborito ng lahat. May tatlong flavors ng Indomie. Pero ito yung pinaka-paborito ko, hot and spicy. Coco Pandan from Indonesia. Syrup siya. Parang gusto kong itry ito. Ano kayang lasa nito? Kumuha na ako ng basket. Ilalagay ko na dito yung mga gusto kong bilhin mula sa Southeast Asia. Oishi, Garuda Rosta, Itong flavor na to, roasted corn. Itatry ko din to. Ito, gusto ko talaga itong itry. Kukuha din ako ng hot and spicy flavor ng Indomie. At itong coconut pandan. Itatry natin ito. Alam niyo, gusto ko pang magdagdag. Ito, manghuan. Paborito ko to nung high school ako. From Philippines. Gusto ko rin kumuha ng Argentina. Masarap to pang breakfast. From Philippines din to. I-try nga natin itong energy drink from Vietnam. At meron ding Hydro Coco. Buko siya. No added sugar. Ano pa kaya? Ay, ito, pad thai. Gusto ko i-try to. Subukan natin. Kunin natin. Alam nyo ba na higit 50 produkto ang walang halong pork at alcohol dito sa 7-Eleven? Kaya angkop sa mga Southeast Asian customers. Kagaya ko, hindi ako kumakain ng pork. Alam nyo ba na pwede nyong i-scan itong barcode na ito para makita nyo pa ang iba't ibang produkto? Naku, hindi na to 1,000 challenge ha pag lumagpas ako. Tara, magbayad na tayo. Hindi ako lumagpas ng 1,000, pero ang dami ko nang nabili. Dito na natin titikman to. Excited na ako. Ito yung roasted chicken and egg nila. Ito namang isa ay braised vegetable at spicy popcorn chicken. Mukhang masarap siya. Tikman natin. Ang sarap pala nito. Hindi rin siya masyadong maanghang. Alam nyo, hindi dry yung chicken. Ang sarap. Kanin na lang ang kulang. Ano naman yung braised vegetable? Tikman natin. Wow! Kung vegetarian ka, pwedeng-pwede to sa'yo.
Meron itong broccoli, bok choy, repolyo, black fungus, at meron din tong baby corn. Ang fresh ng gulay, hindi overcooked. Vibrant ng kulay ng vegetables. Sarap. Ang tamis ng gulay. Ito naman yung roasted chicken and egg. Ayan, bubuksan natin. Wow! Ayan, nakakatakam siya. Ito yung egg, ito yung chicken. Tikman natin. Ang juicy ng chicken ha, hindi dry. Sarap. Guys, recommend ko to. You must try.
Stop!
Ayan, dito naman tayo sa iBon Machine. Alam nyo ba na meron na rin silang service na Filipino language setting? Tara, subukan natin! Pindutin ang language, makikita natin ang iba't ibang lengguwahe. May English, Japanese, Korean, Thai, Vietnamese, Indonesian, at Filipino.
No.
Pagpindot ng Filipino language, makikita ang apat na ito. Pagprint ng dokumento o larawan, taxi, ipasok ang code, iBone padala. Kapag gusto natin magprint ng dokumento o larawan, pindutin lamang ito. Basahin ang mga impormasyon at sundan lamang ang instructions. Kapag gusto natin magtawag ng taxi, pindutin lamang ito. Makikita natin ulit ang mga iba't ibang lengguwahe at pindutin natin ang Filipino language. Pagkatapos mabasa ang mga terms ng serbisyo, sumang-ayon at ilagay natin ang ating phone number. Sa ipasok ang code, kapag nag-avail tayo ng mga online tickets kagaya ng concerts, dito natin i-enter ang code pagkatapos may lalabas na papel. At dito naman tayo sa iPhone padala. Kapag gusto nyo magpadala ng package dito sa Taiwan, basahin natin maigi ang mga impormasyon, pindutin ang tanggapin at sundin lamang ang mga ibang instructions. O diba, sobrang convenient, meron ng Filipino language, hindi na tayo mahirapan pa. O ito naman, kung tatanungin ninyo ako kung pwede magpadala ng pera dito sa 7-Eleven papuntang Pilipinas. Oo, pwedeng pwede. Download ng QPay. Makikita ang Filipino language at iselect natin ito. Basahin ang instructions, submit ang front and back, at mag-selfie. Mag-fill up ng informations, at ayun, makakalog-in ka na dito sa QPay. Katapos niyan, pwede na natin bayaran dito sa counter ng 7-Eleven gamit ang barcode.
Tuturo ko na rin sa inyo kung paano mag-pick up ng parcel dito sa 7-Eleven. Tara!
Pumunta lang sa counter at ibigay ang last 3 digits ng phone number upang maklaim ang parcel.
Tayong mga foreigners, hindi lahat sa atin ay nakakapagsalita ng Chinese Mandarin. Don't worry, kasi meron na silang ipapakitang matpad sa atin kapag nahalata na tayong hindi tayo makapag-communicate sa mga staff.
Halimbawa, bumili kayo ng fresh food at gusto ninyo ipainit, ipapakita ito ng staff. Kapag gusto natin magpadala ng package at kailangan isulat ang Chinese address, pwede tayong manghingi ng tulong. Nandito na rin paano ang paggamit ng membership open point ng 7-Eleven, pag-print ng resibo o invoice, pag-order ng freshly made drinks tulad ng kape at saa. Malamig ba o mainit?
Guys, nandito na tayo sa bahay. Ito na yung mga napamili natin sa 7-Eleven. Bago natin tikman ang mga ito, ihahanda ko muna ang mi goreng ng Indomie! Luto na ang ating mi goreng. Tikman na natin. Ang sarap! Yung una mong malalasahan yung chicken flavor, garlic, onion, at yung spicy na flavor, naglalaro yung anghang talaga. Sunod naman natin ang Marjan Coco Pandan dahil nga naanghangan ako sa Indomie. Ito, meron na ako dito naka-ready na may ice at tubig. Ang bango. Para siyang palamig sa atin sa Pilipinas. Kung alam niyo yung gulaman, ganun ang amoy. Okay na siguro ito. Refreshing ha. Masarap to kapag summer. As in, ganun talaga yung lasa niya. Yung gulaman, yung amoy, ganun din. Oishi Prawn Crackers. Natikman ko na to. Siyempre, ito yung binabaon ko nung bata ako. Kinalakihan ko na nga ito eh. Walang pinagbago. Ang lutong pa rin. Ang sarap pa rin niya. Hindi nagbabago yung lasa.
Hipon flavor siya kaya masarap at savory.
Diba? Naririnig nyo? Ang lutong. Tikman naman natin itong Garuda Rosta Bawang flavor from Indonesia. Ang lutong ah. Uy, ang sarap. Alam niyo yung tamis at saka yung alat, sakto lang. Yung bawang flavor. Talagang malalasahan mo din. Baked, not fried. So, binake siya, hindi siya fried. Ay, ang sarap.
I-next naman natin ang Altaj Dates from Indonesia. Base sa research ko, ang dates ay high in fiber at marami pang benepisyo. Alam niyo, dito ko sa Taiwan natikman yung mga dates na hinahalo sa mga para siyang palamig, ganon. Ito, first time ko naman matikman yung dates from Indonesia. Masarap to pang himagas. Soft siya. At saka malaman sa loob. Magugustuhan to ni Adeline pag natikman niya. Sarap. Ang galing ng 7-Eleven, no? Lahat ng ito mabibili at matitikman ko na dito. Hindi ko na kailangan pumunta ng Indonesia, Vietnam, Thailand. Makakabili na ako sa 7-Eleven. At alam nyo ba na ang 7-Eleven dito sa Taiwan ay kada kanto at 24 oras silang bukas. Alam nyo ba, nung unang dating ko dito sa Taiwan, lahat bago, lahat iba. Wala akong pamilya, walang pamilyar na lugar sa akin dito. Pero alam nyo yun, meron akong naging pamilyar na lugar dito sa Taiwan, ang 7-Eleven. Ang daming pwedeng gawin sa 7-Eleven. Pwede kang mag-print, pwede kang mag-withdraw ng pera, pwede kang mag-fax, pwede kang magtawag ng taxi, mag-pick up ng parcel. At kapag gusto kong magmuni-muni, meron akong space sa 7-Eleven para umupo doon kahit bibili lang ako ng isang kape. Alam niyo yun? Iba yung pakiramdam na wala ka sa bansa mo. Parang ano, naalala ko lang nung unang dating ko dito. Alam niyo bang matatawag ko talaga na real convenience store ang 7-Eleven dito sa Taiwan? Sobra! Sobrang convenient niya.
Sa Ramadan, sa 7-Eleven ka na.